I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine.
Ayun, hello guys, good morning. Kamusta po sa mga kababayan naming OFW all over the world? Nandito po kami ngayon sa head office. Sobrang excited po ako ngayon dahil nagbakasyon po ako ng isang linggo sa Bicol and pagbalik, nagkaroon kami ng events dito sa AIM Global. So bakit ako excited? Kasi kukuha ko ngayon ng cheque. So nandito ako ngayon sa head office. So ayan. So na-excite ako kasi kumita ako ng, kukuha ko ng kinita ko sa loob ng isang linggo. Bali, 2 weeks na income ko kukunin ko ngayon. And nakakatuwa dito kasi ginagawa ko lang yung AIM Global through Facebook. So eto, papakita ko. Ayun, hello guys, I'm Adrian Padilla. So grabe, ang background ko po, dati po akong empleyado ng LBC. So right now, nag-claim po ako ng cheque. Nakakatuwa kasi nagbakasyon ako ng isang linggo and nagkaroon kami ng 1 week event din. So naipon ko yung kinita ko sa loob ng 2 weeks. So eto po, kinita ko ng isang linggo, 53,950. Ayan. So 1 week. Imagine, ang kinikita ko sa LBC, 1 month ko is 10,000. Samantalang ito, kumita ko ng 1 week, magkano? 53,950. And good news, yung ngayong week na to, kumita na naman ako ng 58,450. So, kinita ko ng 2 weeks, kumita ko ng almost 100,000 plus. And good news, next week, alam ko na kung magkano yung kikitain ko, nasa 60,000 na naman siya sa loob ng isang linggo. So, average income, nakakatuwa kasi hindi na ako bumababa ng 200,000 sa loob ng isang buwan. And kumikita kami dito, gamit lang ang Facebook, no? So, mas maganda, kung mapapanood mo to ngayon at na-invite ka rito sa AIM Global, in-encourage kita na mag-join agad. Kung sino man yung tao nag-invite sa'yo, mag-join ka na agad sa kanya. And tuturuan ka namin kung paano kumita gamit ang Facebook. So, again, I'm Adrian Padilla. Katulad mo rin, dating empleyado, pero ngayon, negosyante na. So, ito po. Ayan. So, yun lang. God bless.
Every time I close my eyes, I see my name in shiny lights.
What you see? What you see, bruh? Uh-huh.
Oh, yeah, yeah.
Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa head office and very excited ako ngayon kasi last 2 weeks nag-claim ako ng almost 112,000 kinita ko sa loob ng 2 linggo. And ngayon, magki-claim uli ako ng cheque, naipon uli siya, bali kinita ko sa loob ng 2 weeks. Ngayon, andito ako ngayon sa head office sa AIM Global. Ayan, kukunin ko. So maganda nito, kasama ko si partner Benny from Oman. Ayan. So, wait ka lang, papakita ko sa iyo kung magkano yung kinita ko ngayon. Hello guys, good morning. I'm Adrian Padilla. Ang background ko, dati akong empleyado ng LBC and sumubok lang din dito sa AIM Global. Katulad mo, na-invite lang din. So, good news guys, very excited ako ngayon kasi last 2 weeks, nag-claim ako ng 112,000, kinita ko sa loob ng 2 weeks. Ngayon, nag-claim na naman ako, kumita ako ng 178, eto. Kumita ako ng 178,000 sa loob ng 2 linggo. So, pag tinotal mo yung kinita ko sa loob ng 1 month, nasa 200,000 plus siya. And hindi ordinaryo yung income na yon. Kasi bakit? Ang background ko, dati akong empleyado ng LBC, and sa LBC, magkano lang ang kinikita ko sa loob ng 1 month. Kumikita lang ako ng 10,000 sa loob ng isang buwan. Samantalang ngayon, dito sa AIM Global, nagsi six figure ako isang buwan. And bakit ko to sinasabi sa inyo? Bakit ko to pinapakita sa inyo? Simple lang, gusto ko ma-inspired ka dito sa AIM Global. At nakikita mo sa akin kung ano yung pwedeng mangyari sa'yo once na mag-join ka rito sa AIM Global. And sa lahat po ng makakapanood ditong video na to, kung na-invite ka rito sa AIM Global, huwag ka na magdalawang isip, mag-join ka na agad. Nasasalamin mo sa akin kung ano yung pwede mangyari sa'yo. And good news, yung 178,000 na to, kinita ko lang siya through Facebook. Okay, ulitin ko ha, kinita ko siya through Facebook. And tuturuan ka namin kung paano kumita ng pera gamit ang Facebook. So, yun lang guys. Sa lahat ng buong AIM Global members, magtuloy-tuloy ka lang. Ito yung buhay na naghihintay sa'yo. Yun lang, power, God bless. Andito ako ngayon sa head office. Ayan, si Sir Benny from Oman. Yes, power. Ayan.
Let me take a crack at it. I probably take whatever's left and just split it up, so everybody that I love can have a couple bucks. And not a single tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing.
I wanna be a billionaire so fucking bad.
So bad.
Buy all of the things I never had.
Buy everything. <laughs>
I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to